Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At huwag po kayong kalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At gagabayan kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ibabahagi ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, mag-isa at magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ng siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa mga solid ko po mga subscriber, at sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Ang i-share ko po ngayon po ay napaka-importante po ito sa inyo na ibabahagi ko po. Orasyon ni Jesucristo kontra sa traidor po. Yan. Karamihan po sa atin po, marami pong mga traidor. Katulad po ng pagkaharap mo, maganda po yung pagkaharap mo isang tao, parang akala mo hindi ka na tatraidorin. Pag nakatalikod ka, ginagawan ka ng masama. Kaya ipagkakaloob ko po sa inyo ngayon to, orasyon ni Jesucristo kontra sa traidor po. Bago umalis ng bahay, magdasal ng isang Ama Namin at isunod ang orasyon ng tatlong beses po. At iipo sa dibdib ng tatlong beses po.
Napaka-importante yan po. Kung sino po yung gagawa po sa inyo, hindi matutuloy at hindi po siya makukuhan po. Pag gagawan po kayo ng traidorin kayo, hindi matutuloy at mawawala po. Narito po ang orasyon po. Bago ang lahat po ay magdasal po isang Ama Namin. Isunod po yung orasyon po tatlong beses po. Narito po ang orasyon po. Porpuhum puer lamui jubum salva me. Porpuhum puer lamui jubum salva me. Porpuhum puer lamui jubum salva me. Yan po ang orasyon po. Porpuhum puer lamui jubum salva me. Usalin po ng tatlong beses ang orasyon at ihipo sa dibdib ng tatlong beses po. Napaka-importante po yan sa atin. Hindi mo maiwasan po, marami po sa atin na naiinggit, tinatraidor ka, kung ano po yung sinasabi. At ang the best po dito ay yung gagawa po niya sa inyo na tinatraidor po kayo ay siya po ang magdurusa, parang sumbalik po ito. Babalik po sa kanya ang ginagawa niyang traidor. At buong pamilya niya po babalik sa kanya pag inusal niyo po itong orasyon po na ito. Sana po pakaingatan po lamang po at pakaingatan lamang at gamitin niyo po lamang sa tamang pamamaraan po. Malalaman po naman po kung halimbawa tinatraidor kayo. Kunwari, kausap mo tapos ka ibang tao. Pag may kausap sa ibang tao, parang tignan ka tapos may ano po, maaura nyo mo naman po yun kung tinatraidor po kayo. Kaya ang gagawin nyo po yung pag-traidor, halimbawa, pag traidor ka, dadagdagan niya, mas lalo dagdagan ng dagdagan. Ang ginagawa po niya, parang kinikismis ka, kinukontra, ibabalik sa kanya. At 10 buong pamilya niya, babalik sa kanila ang ginagawa nilang kasamaan. Kaya sana po pakaingatan po lamang po at ingatan po lamang orasyon po ito. Napakabisa po ito, orasyon na po ito mo.
Paki-screenshot nyo na lang po. Kaya ko kinukuan po ay para malaman po ninyo na Hiwaga ng Pangasinan po. Marami po ako ipagkakaloob sa inyo na kuan po sa inyo. Basta sumuporta lang po kayo dito, mag-subscribe, mag-like, share. Marami po kayong makukuan po dito. Basta tiwala lang po at may masiting nais po. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye po. Shout out po sa inyo lahat.